Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga hinahangad ng lalaki sa isang relasyon. Itong tinutukoy kong relasyon na ito, ito yung mga magkasama na or nagsasama na. Ito yung mga maaring mag-asawa na or yung nakatira na sa isang bubong. So, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, eto, diretso na tayo at number 1. Number 1 ay ang commitment and fidelity. Ito yung sa lahat ng relasyon, kapag pumasok ka dyan, ito yung pinaka-importante, mahalaga sa isang pagsasama. Yung pagiging committed ka. Ano ba yung commitment? Yan yung kapag pumasok ka sa isang relasyon, ay kailangan doon ka na. Hindi ka pa naghahanap ng iba. Hindi ka pa nagpapaligaw sa iba. Hindi ka pa nakikipag-textmate. Hindi ka pa nakikipag-callmate sa kung kani-kanino dyan kasi committed ka na. At yun ang mahalaga. At yun ang inaasam at ninanais ng isang lalaki sa isang relasyon, yung commitment mo. Commitment at ano pa yung isa? Yung fidelity. Ito naman yung pagiging loyal ka sa lalaki or sa partner mo. Dapat hindi ka na gumagawa ng mga hindi kanais-nais sa isang relasyon tulad ng mga pagtataksil, di ba? Kasi loyalty yan eh. Dapat yung loyalty mo ay nasa partner mo lang, nasa lalaki at hindi yung kung kani-kanino mo binibigay yung loyalty mo. Hindi pwede yun. Dapat dyan lang sa kinakasama mo, sa karelasyon mo. Yan ang isa sa talagang hinahangad ng lalaki sa isang seryosong relasyon, yung commitment mo at yung fidelity mo. Pero kapag hindi mo yan kayang ibigay at nag-aastang dalaga ka pa at kung kani-kanino ka pa pumapatol, impyerno ang buhay ng lalaki na yan kapag nalaman niya ang mga pangyayari na yan. So yan po ang number 1. Number 2, ito talaga, yung hindi talaga mawawala ito sa menu ng mga kalalakihan. So, number 2 ay ang physical intimacy. Dito sa physical intimacy, dito na ay yung pagtatalik or yung SEX. So alam nyo, ang lalaki ay talagang ito yung ultimate bond niya sa kanyang kapareha. Dito niya nailalabas lahat Yung pagmamahal niya, yung intimacy niya sa babae, dito na niya lahat na ilalabas sa pagtatalik. Kaya kapag ikaw bilang babae ay ibinibigay mo yan at talagang ginagalingan mo pa, ay talaga namang yung lalaki na yan ay mamahalin ka niyan ng lubos-lubusan at sobrang masaya siya kapag yan ay ibinibigay mo sa kanya at pinapaligaya mo rin siya, o di ba? Pero kung yan ay ipinagkakait mo sa kanya, makikita mo na lang sa mukha niyan na masama lagi ang kanyang mukha, yung kanyang mood ay naaapektuhan at maaring yung kanyang trabaho ay negatively affected. Of course, iba pa rin ang dulot na kasiyahan sa lalaki kapag siya ay nagkaroon ng physical intimacy sa kanyang minamahal. Kapag napagbigyan mo yan, mas lalong sisipagin sa mga kanyang ginagawa araw-araw. Yan ang isa sa pinaka hinahangad ng lalaki, yung physical intimacy sa kanyang karelasyon, sa kanyang minamahal. At number 2, number 3, yung walang drama at katahimikan. Yan lang, di ba? Napakahalaga yan. At yan ang isang gustong-gusto ng lalaki sa isang relasyon, lalo na kapag kayo na ay nagsasama sa isang bubong. O, di ba? Alam nyo kasi, kapag ang lalaki ay galing sa trabaho at talaga namang pag-uwi pa lang ay sinasalubong mo na ng kung ano-anong mga sigaw, mga drama mo sa buhay, yung mga galit mo, yung mga lahat ng mga hindi magagandang salita ay sinisigaw mo sa kanya. Sa halip na yan ay papasok sa bahay at magre-relax na, mas gugustuhin pa niya na umalis at mag-inom kung talagang may kainuman siya. Kung nagiinom man siya, ay talagang wala siyang ganang umuwi kapag ganyan. Pero kapag sa loob pa lang ng tahanan ay talaga namang payapa, di ba? Tahimik, wala yung mga sumisigaw, wala yung mga puro pagsusumbat. Nako, sigurado yan, ang lalaki ay ganadong-ganadong umuwi ng maaga lagi. At kapag ganyan, siyempre, nakaka-relax siya ng maayos. O, di ba? Kasi ang lalaki naman, wala namang ginawa yan kundi magtrabaho, umuwi, kumain, matulog. Yun lang naman ang ano niyan kadalasan eh. Ang routine niyan araw-araw habang siya ay buhay, habang siya ay kumakayod para sa pamilya or para sa inyong dalawa, di ba? Trabaho, alis maaga, uwi, kakain yan, tapos magre-relax. Mamaya tulog na yan agad-agad dahil pagod siya. Of course, kung ano man yung mga problema niyong dalawa, ay huwag mo agad isasalubong sa kanya. May tamang oras para pag-usapan yung mga problema. Hindi yung isasalubong mo sa kanya agad-agad pagkagaling sa trabaho. Pag-usapan nyo yan kapag kayo na ay nakapagpahinga. Yan ang gusto ng lalaki. Yung less drama at katahimikan.
Number 4, ito, yung gusto rin niya na pinupuri mo siya. Wala namang ibang pupuri sa kanya madalas, kundi ikaw rin na kanyang katuwang sa buhay, ikaw na kanyang partner sa buhay, o di ba? Di ba dapat ikaw yung talagang nagbibigay ng moral support sa kanya para mas pag-igihan pa niya yung kanyang ginagawa sa buhay, yung kanyang trabaho. Kapag meron siyang mga kahit maliliit lang na accomplishments, ay pakita mo na suportado mo siya. Purihin mo. Kapag ganyan, at least na ipaparamdam mo sa kanya na nasa likod mo lang siya at suportado mo siya sa lahat ng kanyang mga endeavors sa buhay. Yung pagpupuri mo, sobrang nabuboost yung kanyang moral. O, di ba? So, ayan po ang number 4. Number 5, ipagluto mo siya ng kanyang mga paborito. O, di ba? Yan lang naman eh, di ba? Hindi mo kailangang maging napakagaling magluto, hindi mo kailangang maging chef or magaling na cook, pero dapat alamin mo rin yung mga paborito ng partner mo at aralin mo kung paano gawin at kung paano lutuin, di ba? Yan, kapag ginawa mo yan, nako, mas lalong matutuwa yung lalaki sa iyo. Dahil dyan ay talagang ramdam na ramdam niya na mahal mo siya. Dahil yung mga paborito niyang pagkain ay inihahain mo sa kanya. Ipinagluluto mo siya ng kanyang mga paboritong pagkain. O, di ba? May kasabihan na the way to a man's heart is through his stomach. O, di ba? So, kapag talagang binubusog mo yung partner mo, ay binubusog mo na rin ang kanyang pagmamahal sa iyo. O, di ba? Ganun yun. So, ipagluto mo ng kanyang mga paboritong pagkain. Number 5. Number 6, yung payagan mo rin siya sa kanyang mga hobbies paminsan-minsan. At least, yung mga gusto niyang ginagawa, payagan mo. Huwag mo siyang ikulong dyan sa loob ng bahay. Di ba? Ang mga lalaki, meron niyang mga hobbies, meron niyang mga gusto na ginagawa sa buhay. Maliban lang sa nasa loob sa bahay, nasa loob ng bahay at yung sa trabaho niya, may mga gusto rin siyang gawin para medyo ma-relax din siya o kaya para sa kanyang leisure time, di ba? Maliban sa, siyempre, yung family time nyo, payagan mo rin siya sa kanyang mga gustong gawin. O, di ba? Andyan yung mahilig sa mag-basketball, hayaan mo siyang mag-basketball. Pumunta sa gym, hayaan mo siyang mag-gym. O, di ba? Minsan-minsan, nagkakainuman sila, payagan mo rin. Basta huwag araw-araw. Yung paminsan-minsan, ika nga, occasionally. Huwag mo siyang ikulong sa loob ng bahay. Hayaan mo siya. Kasi pag ganyan, Mas mamahalin ka pa niyan. Kung gusto niyang laging kinakalikot yung kanyang sasakyan, hayaan mo siya. Huwag kang magselos dahil minsan diyan siya nagiging masaya. Yung talagang nililinis or hinahaplos-haplos yung kanyang sasakyan, yung kanyang motor, o di ba? Ganyan ang mga lalaki. Hindi talaga yan maalis sa kanilang sistema. Of course, at the end of the day, ay sayo pa rin siya uuwi at ikaw yung talagang mahal na mahal niya at wala nang iba. O di ba? So ayan po ang number 6.
2,000 years later.
So ayan po ang ilan sa mga hinahangad ng lalaki sa isang relasyon, sa kanyang partner, sa kanyang asawa. O, di ba? So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.